Bali, ito na lang po ating natira sa pangatlong luang po. Ay mamaya na puling hapon. Oh. Ay, anong init po. Ay, ah. Nawiri-wiri po ang panahon natin. Oh. Ito po yung ating pang-apat na luang. Ay diretso po ang ating liting dito, ang tali. Papunta doon kapag magtatanim po tayo. Para magandang tingnan. Magandang tanghali na po mga kaparmbin. Ah, yan ang init po. Ay tayo naman po yung uuwi na. At mamaya na po ulit tayo. Ay Sobrang init po kapag ganitong oras, alas 11 na po ng tanghali ngayon. Doon naman po tayo sa bahay. Gagawa po ng kulungan ng ating baboy. Gawa ng i-update ko po kayo sa ating baboy po. Yung ano po, ina ni Mutya ay ano, malapit na pong umanak. Ay yung kahoy po dun sa ano, tagiliran ay gawain po. Kumbaga po ay papakuan natin gawa ng natanggal po noon ay ikakabit ko po ngayon. Andito na po tayo sa ating alagang inahin po, pangalawang inahin po natin. Ang una yung matanda po. Tapos ito po yung pangalawa ay nanay po ni Mutya. At ito po yung kaunahan na mga anak po natin ngayong buwan po ng Mayo. Bali, ito po ay tatlo na po ang ating mga anak ngayong buwan ng Mayo. Yung una po, yung ating matandang inahin una. Tapos itong ating pangalawa si Nanay Mutya. Tapos yung nasa taas po ay buntis na rin po yung pang-apat po. Ay yung ating pangatlo po ay yun nga po, may bad news po ang nangyari. Ngayon lang po tayo nakapag-video na tungkol sa ating alagang baboy po. Yung pangatlo po ay may masamang nangyari po. Nung isang buwan pa lang buntis po ay namatay po. Hindi po namin alam kung bakit, kung napaano. Basta ang nangyari po ay ano po siya ay yung tumamil po. Ano me? Yan si mami, me.
Nope.
At yun, tinurukan po naman namin, nalalagaan ay talaga pong hindi na kinaya. Ito po ay matagal na po nangyari nung, kailan pa ba nangyari me?
Nung 1 week bago ibenta yung marami.
January pa siguro ano. January pa po mga kaparmbin ay ngayon lang po tayo nag-video tungkol sa ating mga alagang baboy.
Magkakatapusan.
Yun nga po, naging masamang nangyari po doon. Ay nakakalungkot po mga kaparmbin dahil isang buwan pa lang pong buntis ay ano, na, oho, na wala po.
Dapat nauna na yun. Dapat nauna na pala yung umanak ano.
Ay wala po tayong magagawa at talagang siguro hanggang doon lang po yung kanyang buhay. Inalagaan po naman natin ng maganda eh, ng ayos.
Pero, daddy, ayon dun sa aming pinag-aralan kahapon,
Ay nag-seminar nga po kahapon si Mami. Ay anong case noon?
ay wala dun sa anong yun eh. Wala dun sa mga signs.
Yan si Utoy, kuya.
Hello po.
Wala dun sa mga signs na yun.
Ang sign po noon ay nag-umpisa ay
Basta hindi na lang siya kumain.
hindi po siya kumain na ay mga ilang araw, mga 5.
Oo, inabot ng 5.
Tapos po ay minsan binibigyan namin ng mga ano, yung mga dahon-dahon ng kamuti ay nakutib po.
Dahon.
Ay, siya pa yung napilay, mi.
Napilay.
Napilay, yun nga pala yung huli po, hindi na siya lumakad, hindi na tumayo.
Eh,
Aking tinataas po kay ano ay nairit maigi.
kasi dun sa sign na mga pinag-aralan namin kahapon mga sakit,
Sakit. Oo.
wala eh. Kasi wala siyang naging senyales sa katawan niya.
Ah, wala doon.
Di ba wala naman tayo nakitang namasa?
Ay, awan ko po. Ay, wala. Basta na lang po. Ganun nangyari.
Yung sinasabi mo namang namilay, nung namilay naman, nung last na yun, parang nung huling araw na, parang oo, hinang-hina na.
Nagkapilay po pala. Yun. Namilay. Basta po siya ay yung ating pangatlo na sanang inahinin. Ayun po. Doon sa magkapatid po yun. Doon sa may taas po natin nilagay.
Hmm.
Doon sa mga nakasunod po sa ating mga nanonood. Ganun po ang nangyari. Nawala yung ating pangatlo pong inahin.
Ang suspecha ko, daddy, dun sa ating buntis ay parbo.
Yun. Oh. Ano yun?
Yung dapat maaagas, hindi nakalabas.
Sa loob na laang siya natunaw.
Oo. Parang nabulok sa loob, hindi na nakalabas.
Ay, umepekto po sa ating inahin po. Oo.
Parvovirus ang tawag.
Ayun po, yun po pala. Ay, sa kabila po ng lahat naman, ay good news pa rin po dahil sa ating tatlong inahin po ay puro buntis po.
Hmm.
Yung ating matandang inahin.
Sabay-sabay nanganganak.
<laughs> Ay, utoy, opo. <laughs> Sorry, sorry, utoy. Bali yung ating una, ikalawa, at sa pang-apat po yun, yun po natira ay.
Sumunod.
Magkapatid po yun ay.
Hmm.
Hindi ba't ang sabi ko po ay yun ay yung pangatlo ay yung namatay nga, yung ating sinumpitan.
Namatay.
Ang natira po yung pang-apat. Yun po nang nangyari, mga FarmVin. Ay, magagawa na.
Tara.
Ay, thank you Lord din po. Gawa ng
Walang sumunod.
wala na pong sumunod tapos ay yun nga po ito. Malapit na po. Baka dalawang araw po ari. Wait, ano na ito, mainak na.
Yung palang parbo, yung parvovirus pala, daddy, na yun, nakakahawa din.
Ayun.
Ibig sabihin, naging effective din yung ginawa kong pag-i-spray ng kulo.
Yun. Yun nga po pala, tip ko lang po mga FarmVin, tip namin ay mag-spray po kayo ng krudo sa palibot ng inyong mga babuyan o kaya ay sa baboy, pwede na rin ano may.
Tara, mga anak.
Okay lang natamaan ang baboy, hindi man masama.
Pwede rin po sa baboy tamaan. Ibang pasirit laang, yung parang paambon.
Parang spray gun lang po ang gagamitin.
Spray gun lang po. Sa halimbawa po yung ano, yung pandilig sa halaman. Doon nyo po ilagay.
Pang spray.
Oo. Palibot po, nakakaalis po yun ng mga langaw-langaw. Nakakataboy po.
Parang nakakamatay din siya ng bakterya, ng virus.
Yun po. Yun po ay yung krudo po.
Tamo yun, oh.
Magaling po yun. Tip lang po namin.
Eh, wala nang sumunod.
Oo.
Ano?
Sa bagay, para po bang nadaan din lang yun.
Parang hangin.
Parang hangin po na nadaan. Talagang
Noon bagang time na yun ay napakalakas ng hangin, malamig.
naghabagat po ata yun. Galing ano, diyan sa Maynila.
Okay.
Para po bang dala din.
Pero buong maswerte daw ang Tagkawayan. Ang Tagkawayan daw ay hindi, walang case ng ASF. Hindi nagkaroon ng case ng ASF.
Ay, wala.
Di, hindi pa doon.
Ayos pa rin naman po mga kaparmbin.
Di pa hinog.
Alin?
Hindi pala porket daddy ganun ang nakita nating senyales ay ASF yun.
Ayos na ito eh.
Hindi pala.
Ay, hindi pa. Ano?
Yung pala ay magkakatulad lang din ng ano, pero ang ASF walang vaccine. Pero yung iba meron. May mga vaccine. Sabi nga nung ano, kung susundin daw natin mga magbababoy yung vaccine, 500,
Kukuha pa akong pako, de.
Kaya pa ako. Hindi.
500 lang naman daw ang idadagdag sa cost ng ano,
Hindi pa ako.
sa cost ng gastos sa baboy.
Vaccine.
500 per head, oo. Kaya lang ang problema,
Ano?
maselan dalahin yung vaccine. Merong vaccine na kailangan maiturok sa loob ng 3 oras lang.
Ah, may oras din.
Oo, mahirap.
Parang similya, ano?
Ganun pala yun. Pero sabi ni Sir Wani,
May oras.
8 or 5.
kung wala naman daw cost, wala naman daw, ano tawag doon, wala naman daw sakit na ano dito sa Tagkawayan.
Ayos na po. Ito po yung ginawa lang natin ng paraan mga kaparmbin. Ito.
Anong tawag doon? Hog cholera, kung wala naman daw hog cholera dito sa Tagkawayan, hindi natin kailangan magbaksin noon.
Ayun.
Yun ang sabi.
Ito po yung kahoy lang ang ating ginawa po. Paikot. Ari po mga kaparmbin yung ating inahin po. Nanay po ni Mutya. Oh. Ano? Mga anak ka na? Hmm? Hindi, hindi, hindi. Mga anak ka na.
Dede.
Hmm? Aba.
Dede, nakakita ka na ba minsan na iba ang ano, di ba kuya nakakita na tayo noon?
Bagong paligo po ito eh. Oh. Magpapadidi ka na. Ha? Hmm. Papadidi ka na. Ha? Ayan po.
Di naman na.
Hmm. Hindi pa ito eh. Baka mamaya or bukas. Invite po ito. Hmm. Ano? Lagi po namin ito pinapaligo na nahahapo po.
Hapo po.
Mga anak ng mga ganda, ang dami ha. Malalagyan po natin ng electric pan ito. Gawa ng kapag ka, ano po, araw. Tapos ay mainit ang panahon, ay halimbawa ng anak po ay hindi po pwedeng liguan, ay kailangan ng electric pan po.
May patutukan. Area.
Yan. Mas malaki po ang ano ngayon, mas malaki po ang kanyang tiyan kaysa nung si Mutya po ay sulo. O yan po, oh. Oh.
Ma!
Nagalaw po, oh, yan. Na ano po, oh, yan oh. Kita niyo po. Yun, natibok. Yan po. Ah, wari ko po yung madami pagkalaki ng tiyan po ay. Yan po, kita niyo. Na ano po ang kamay ko, ayan, oh, yun.
Oo nga.
Kakapaan din niyo po yan, oh.
Ang dami, galawan oh. Ang dami. Dami nga.
Ang dami po nito, oh, yan, oh. Hanggang din, oh.
Akin pati yung baboy.
Yan, oh.
De, akin yan.
Kay Kuya Neil daw po itong inahin ay. Yan, oh, yan, oh. No.
Dami po.
Pagkadami.
Dami.
Oh, <laughs> nakakatuwa. Oh, yan, oh. Ah, oh.
Ano?
Binabangga yung aking ano, balad. Oh.
<laughs> Yan. Di isa, biglang dami, ano?
No.
Yan, ang lakas ano.
Ah, ah. Lakas. Oh. Ang dami po, wari ko.
Ay, mabuko.
Sana po hindi mahirapan itong ating inahin. Ah.
Ay, hindi yan.
Utoy, tamo ka. May tamo.
Huwag mo ikadiin.
Nga.
Yun pala ganun, ano. Pag ang inahin mo yung umanak ng isa, huwag kang susuko.
Oo, yun nga po ang tip namin.
Muntik na po kami makasuko sa kanya.
Oo.
Kundi lang po dahil kay Kuya Edwin.
Yung nagtutrok po, nagsusumpit. Sabi, ay, huwag ninyong ipagbili yan at talagang ang tagal
Maganda daw po pati yung baboy.
magpalaki ng inahinin.
Maganda daw pati bagang baboy, sabi niya. At anong laki daw ng lahi, mabait pa.
Laki eh.
Mutya, dalian mo ha. Okay, pabababhan ko na pagiging ng hindi.
Ayan po ang kanyang didihan, oh. Tig ilan ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
14.
Pito.
Ayan po yung tigkabilayaan, 14 po.
14 yan. May parang may pasobra yung isa.
Dahil special ka, may pasobra. Ah, Magic Flex yun.
Nga.
Ha? <laughs>
Kung ilan yung nasa loob ng baboy, yun yung dede.
Uy. Yun ay bigay ah.
Nino.
Yan yung bigay ni Nanay Ninang.
Oo.
Biik.
Binigay yan sa akin. Dito yan o. Dito yung nanganak.
Kikikikikik.
May nakikulong po din sa aming kulungan noon.
Kikikikikik. Ah, ah. Yan.
Ay binigyan po kami ng biik. Bali dalawa po ito.
Kikikikikik.
No? Yung isa ano, bigay din yun, di ba?
Kikikikikik. Yung una po.
Yung una, yung matandang inahin.
Yun. Ay, hanggang dito na galaw, may.
Ay, dami niyan.
Ah, ah. Sana po ay madami. Sana ay ano, 14.
Ay, baka naman sumobra sa didi.
Sa didi ay makapagtimpla ng ibang ano, chupon.
<laughs> Araw-araw hindi. Araw, ano, magdamag kang gising.
Palit-palit.
Tiyo.
Palit-palit. Set A, set B.
Hanggang din po natibok din eh. Sa babang ariyo yan oh.
Malalaki yan.
Hmm.
Ako payat po. Hindi mataba yung inahin.
Mm.
Pansin mo. Labas ang buto dito sa may pigi.
Nakakatuwa yung ating inahin po mga FarmVin.
Manipis.
Ano? Yan.
Yung daddy.
Labas ang ugat ayo.
Ang biik niyan ay malalaki. Alam mo kung bakit?
Buntis po oh.
Pansin ko dito sa piging ito. Manipis. Hindi sa kanya pumunta ang tali.
Yan po, maalawa naman po siya dito. Gawa ng dito po yan. O ganyan po oh. Dito po lalabas yan. Oh. Yan.
Dito. Lalagyan ko dito ng isang palita para hindi masyadong...
Diyan po. Ayan po.
Ay, pwede nga pala, daddy. Paleta, tapos may sahog na basahan sa ilalim.
Saan ang electric fan dito na? Makakapaglinya pala ako ng ano po, kuryente.
Kahit din eh. Oh. Kahit din eh, ay.
Anong kininok electric fan?
Nakakawa eh. Pagka mainit.
Aabot kaya, parang hindi aabot daddy yung extension dun sa kabila.
Makakabili.
Gagawa.
Hmm.